Hi! Dito na kami, Trish! Wow! It's an elephant! Wala pa masyadong tao, nakakatuwa. Medyo mainit na siya ngayon. Kanina makulimlim eh. Tingnan natin. Walang tao, nakakatuwa.
Isusulat pa natin yan.
Ayan ang view namin. Enjoy ka, Nate? Parang kami ang nag-enjoy ni Tita Trish, ah. <laughs> Mas nag-enjoy kami. Pero masaya na experience ulit. Parang liit lang, no? Para sa 55 dirhams, no? Maliit lang din siya, konti lang. Lakad talaga ang gagawin mo.
Kaya dapat susulitin pala, ano, lalo
Yung in-order namin. Kids meal! <laughs> Hi, Tita Trish. Ayan, meron kami ng 15 minutes na lang. 15 minutes, 10 minutes?
10.
10 minutes. Hi, Tita Trish!
Nag-ano talaga eh.
Emirates, ayan na, uminit na ulit. Emirates Airplane. Yung naririnig yung yon, pinapaalis na kami. <laughs> Lahat daw na nagbayad ng 50% discount, lumayas na. Dito tayo dumaan sa zoo. See all the sunflowers? It's very nice. Next year, babawi tayo sa 2021. Yes, this makes me very happy.